Mapagpalang araw po, mga minamahal kong kapatid. Ito po, ito po ang inyong lingkod, si Monsignor uh, Father Jaime Vicente po. Na buong puso na, na nagtuturo, na naaayon sa kalooban ng ating Ama sa langit. Kaya mahal kong kapatid, uh, i-share ko po sa inyo ngayon na every Sunday po kasi nagtuturo ako at nag-extend ng healing power. Binibigkas ko po yung two hundred twenty-nine, two hundred twenty-five names of God, the Father Almighty. Ito po yun. Panoorin niyo po. Ito po, sabay-sabay tayo sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritong Banal. Ama ko, Diyos ng makapangyarihan sa lahat, pahintulutan niyo po kami, Ama, na mabigkas po namin ang inyong kabanal-banalang pangalan. Yung mga nakakaalam po, pwede kayo sumabay, no? Sumabay. Sumabay po kayo ng huwag naman kayo hihigit sa, sa boses ko. <laughs> Pwede naman sumabay. Di po? Hinihiling po namin, Ama, na mabigkas po namin ang inyong kabanal-banalang pangalan sa sator. Amang Sator, Arepor, Tenet, Opera Rotas, Saumnat Adonadam, Tadaksak Onatrehot, Res Christum Dium, In Dium Mium Abam Abilim Abis Krista. Salutator Adam Tragula Orsum Labet, Alegatum Ramael, Saksut Pirulator Nadunem, Tremenda isubit no tambat isutum kinitimsum, Onator Populator Emmanuel Rumakat Ampelator, Rotatem Obsculum Temperitator Adonai Sabaoth. Sanctissimo Altissimo Trinitatis Omnipotente Rexum, Akakbam Rakamel Esur Piblica Tuquin, Tajer Makimiwisan Iksabrat Esur Matokmat, Oriam Piuraum Eim Roekam Aksulim, Rokit Usok Siko Teiksi Adikam Sikomax. Sater Alolam Teos Orneus Hebe, Amonsyong Resmial Eil Eloy Palyamau Ramkol, Tama El Hu Sidu, Elohim Tetramaton, Unela Penerion, Elohim Matanatos Ra, Useselas Teserim Elohim Sasna. Shaddai Adonai Tadekam Amason Rex Al, Elohim Resmial, Elohim Pelaolam, Tetragrammaton Eia Nagaon Elona Torah, O Vela Kiomel, Eliam Rafael Agla, Roso El Useselas Tuur Hagatas Shibeto.
Et Shaddai Adonai Tetragrammaton Ateos Rabiram Elohim Rex Dei Elohim Pater Dei Monsio Tuwai Elium Naxiotic Sotorum Obtenendum Rium Brutuam Elim Rubiel Angeli Reberam Omni Tidium Agnia Sara Sikina Adoniel Tarsep Ophiel Gabriel Amitiel Ruel Gabriel Poderos Christian Elaura Yulier Istabut Sapiel Oranir Porlak Lucifer Lucericordia Asiel Remiel Utek Sedekia Asakasya Sila Sa Hetikos Alasalaha Omamor Tesa Akasak sa Risinisir Exedesen Omo Mamipopol Todoson Exedesen Dumini Sitiimi Tisikisit Olimero Binibinip Eselese Rotoror Selikara Rinisi Rinotari Mao Nisisit Alasahasa Silarisa Signum Arsoktom Sodosom Obibum Rubertum Alaparo Rubayanat Exeesale Komuntukom Intersa Rumitumam Napakom Nerereket Esele Etrumidum Ososom Romidos Enetesel Salime Amitorum Rotas Omnibisi Amtukaraken Yalabum Sikumumi Samona sa Tiguma Pulihap Awon Tamona Eber Asa Asa Exehese Rumit Mutsuma Tuksaksit inarare Numumunik si ini tumangat O lamo piralite nihini ririke anaksana Rumitiro nagero Kinitit atasana salitas. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster Alpha et Omega. Creator repoten et opera rota. Yeshua Mashiach Sato Sukau Kajak Ama Hallelujah Ama Hallelujah Ama Hallelujah. Ama ko, Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpupuri kami at nagpapasalamat sa ipinagkaloob niyo sa, sa aming pagpapala, financially, physically, spiritually, ah, spiritually, siksik, liglig at umaapaw. Sa ngalan po ng inyong pinakamamahal na anak, na si Jesucristo ang aming Panginoon Diyos. Amen. Amen.
Amen. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Banal. Amen. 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 Salamat po, Ama, sa inyo. Kasado, kasado talaga ka.